Oh, ayan na oh.
Galing ni Dodong talaga.
Kumagat na oh.
Galing talaga ni Dodong.
Kumagat na.
Saan na yung ano?
Sako? Ay, wala.
Lagayan.
Ayun.
Wala tayong sako.
Timba.
Ayos talaga yun. Ibang gloves mo, di ba?
Hindi bumabawas.
Yung sinasabi ko.
Hindi bumabawas.
Wala, oh.
Goma rin.
<laughs> Kawawa lang yun.
Ano? Timba na lang, timba.
Yung Venom.
Walang venom yan.
Ayun, dami ka naman timba dyan. Wala ka bang timba na may,
Yan, oh.
Dapat may tape.
ano, takip?
Hmm, okay, makuha ko.
Kaya ang problema niyan, sir, pagtalon.
Ano yun?
Buti kang marunong kumuha.
Hindi naman na natin yung TikTok.
Ay, wala. Lusod din yan sako pala, ya.
Ha?
Lusod din pala. Naalala mo dati yan dyan, nakawala.
Ay, iba naman yung sako nun. Malambot.
Ha?
So, hindi.
Nakahuli ako ng
Lulusot kaya yan dito sa sakong ito?
Picture mo.
Hindi, isa, isa ako bago ilagay sa timba.
S K D J. Sir, nakaano naman na.
Sir, mo? Wala.
<laughs> Kalaki-laki tao eh.
Ah.
Wala, tingnan ang kamay mo. Walang kagat.
Wala nga yan eh.
Walang abot. Hindi ka naabot kanina.
Yan. Diyos ko.
Pero may laway.
Hindi yan laway. Pawis yan.
Galing ni Dodong, oh.
Hindi nga nakaalpas eh. Oh.
Galing putang na, ano.
Laki. Manok eh.
Ito yung manok ko.
Dapat may tape.
Ano natin, i-katayin natin. Kaya gumalaw.
Hmm?